So ngayon, ito i-boil na natin siya kasi ano, para bukas malambot kasi hapon na ako makauwi bukas dahil may appointment na naman ako. So ibo-boil ko siya para lalagyan ko na lang bukas ng tawag doon ng mga gulay. So ilabas natin ang ating mahiwagang super kabigat na ano, na kaldero. Tapos hugasan ko lang yung ano. So guys, magandang hapon. Hahapon ulit tayo mag-umpisa. Magluluto na pala ako ng ano, ng tawag doon, ng dinner namin. Pinakuluan ko, magbubulalo ako. Actually, pinakuluan ko na siya kahapon pa. Malambot na siya. So, ito yung ating ano, isasahog. Mais, Baguio beans, at saka itong pechay. So, ayan ang ating bulalo. Malapit na siyang maluto. Ayoko kasi yung lamog na ano, na gulay. Gusto ko yung medyo crunchy pa ba. Hindi na ako makapaghintay. Gutom yarn. <laughs> So, ito na ang ating dinner, guys. Wala tayong rice kasi may mais. Ayan. So, kakain muna ako. Tapos, ang ating dessert is yung 3 ingredient na brownie. Ano lang to? Saging, peanut butter, chocolate, yeah, cacao powder, 100%. And then, yung ano, nilagyan ko siya ng acacia honey. Ano ba tawag doon? Acacia honey? Acacia honey? Yung ano, okay siya sa mga diabetic. I'm not diabetic, pero naglilas ako. Hindi ako nagsusugar. Good morning, guys! So, eto naghahanda na. Hinihintay ko lang aking asawa kasi aalis. Pupunta pala kami sa ano, sa in-laws ko. Kasi may project kami doon. O, di ba? Yung mga skills natin na ano na. <laughs> Hindi, mag ano kami ng wallpaper doon sa ano, sa magulang ni Tom. So, yun yung ganap namin ngayong Sabado. Puro kami ano, home improvement. Do it ourselves. Yes. Okay, see you. So, ito yung before. Ayan, ito na yung bagong sideline ni Tom. Wallpaper.
Nag-apply siya ng glue. So, ito na yung ano, malapit na. Ayan yung color. So, aalis tayo. Pupunta magdi-dinner sa labas. Kasama yung parents, yung in-laws ko. So, ito yung ating tawag doon, ang ating outfit. Long dress. Diba? Yan. Tapos ang ating favorite na bag. So, chill lang muna siya. Kasi may mga few minutes pa kami. Habang nood. Ayan, may pa-beer pa. Aba.
So let's run this again. Now, you've been to both
So, ito na pala ang sitwasyon ng ating table. Kasi puno siya ng mga tsokolate. Alam mo na, pauwi ng Pilipinas, nag-aano tayo, nag-iipon ng tawag doon, ng pasalubong. Alam mo naman, ang mabilis ngayon, sa mahal ngayon is, tsokolate. Pero kulang pa yan. Kasi medyo may kalakihan ang aking family. At ito pala yung gummies para sa mga kids. Ito na yung ano, kumpleto na siya. May mga cola, ano ba to? Meron pandaga. Ano pa ba yan? Yung mga cherries. Basta masarap siya yung sa Haribo, yung Mega Mix. At alam mo naman yan, mga typical na ano. At ito, bumili ng lock, padlock para sa ano, sa harapan, sa gate doon sa Pilipinas at saka yung likod. At dito bumaba ang aking asawa. Masyadong busy. Aba, aba, nag-aano. <laughs> Back in Howda? <laughs> Yeah, yan, ano yan. Yung maggagawa siya ng fresh orange juice. Yan. At ito, hinahanda ko na rin yung paunti-unti yung mga damit na dadalhin pauwing Philippines. Ito pa pala yung mga pasalubong. Bag na pasalubong. Ito yung, yeah, Ralph Lauren, DKNY, Michael Kors. Yan yung mga pasalubong na dadalhin. Konti lang para sa mga girlies ko na pamangkin, pang aura-aura. So, andito na tayo sa ating couch. Naghahanda para manood ng ating series. Ng series na pinapanood ko yung The Good Doctor. One series lang kasi andito na rin yung asawa ko mga mamaya-maya lang. Kasi 5:30 ngayon. Normally andito yun between 6, 6:15.
So, manonood ako ng isang episode. Dito ko na i-end ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. And if nagustuhan nyo, please like and subscribe. Thank you. Bye-bye!